Ay nga palakiro, luoy kay didto sa impyerno. Kay bawo mo ang ilang porma, kay bawo mo unsay porma dito? Magtuwad. Ang ilang kinatawo na sa babaw. <laughs> Kinsa may mo dem- demonstrate dire? <laughs> Ang ilang una sa ubos. Inig uli ninyo ha, i-demo. <laughs> Lalimba. Nganong ang ilang kinatawo na nasa babaw, maunay ilang gipaka-Diyos. Kung ang kinatawo na ang atong gipaka-Diyos, nagluhod-luhod na kas kinataw. Uy, mabali deta. Ang atong una nas ubos, inig-abot sa impyerno. Unya, ang imong kinataw mas taas pa sa imong o. <laughs> Unya, kita kasi imong bana, maluoy na karon. Pagkaluoy sa kong bana, no. Mabali di na sila. <laughs> Ako faithful man ko, di ko mabali. Nya manimaos po kasi imong bana, magkita mo dito. <laughs> Mingon imong bana, uy, nabali na. <laughs> Psst. Ayaw panimaos sa imong asawa. Ayaw panimaos sa imong bana. Kay ngano, pareha mo dito magtuwad. <laughs> Naa di po ka dire. Ang mga kabit mo na <laughs> mag-abot <clears throat> dito. Naganahan mo. Ang pagka-faithful diay priceless. Mahalon. Amen? Pakpakan nato ang mga faithful. Gawa nila biyai ang nabili nilang anak. Ilang gigahin ang ilang adlaw para silang anak. Wa na sila mangitag lain. Labi na kung ikasal mo pari. Shh. Uy. Nakay kabit ron tapa di mo pastilan magtuwad dita dito. <laughs> Ah, kung di mo makabuya, magkabiya sa sagusa, mag-practice na mo rong gabi eh. <laughs> Parang maayo na kayo. Oh, mayo na sa tanas, wa na may challenge. Ay. <laughs> Inig abot ninyo, nag-practice na mi dito. <laughs> Pero kay ba mo na, isultian na ni Padre Darwin. <laughs> Oy. Katawa-katawa ra mo ha. Masig, <clears throat> mag-practice na siya taan eh. <laughs> Uh, ay, tinuod ba ako gisulti ha? Nat- nakita na. Kay ni, nilabaw na ilang kinatawo kaysa ilang intellect. Gibiyaan ko nila ilang ba, ilang tinuod nga asawa. Sa to pa, wa na intellect. Oh. Ang iyang na zero na iyang brain cells. Ground zero pa jud. Di ba? Ang iyang gipalabi, ang iyang kinataw. Psst. Uy. Basta lang tikian eh. Kinsang Ginoo na? Angan sa mga yawa nga Ginoo, kay Ginoo mo sila. Si Asmo. Na, nagtuo ko, nag, samtang nagbasa-basa ko ba, di pa ko active nga exorcist ko yawa, no? Naa nga lag demonyo nga Asmodeus. Pag-exorcise nako. Ang ipangutana ang yawa. Say, unclean spirits, tell me your name. Ingon mang yawa, I am Asmodeus. Diba mo? Dili na one time, many times. Asmodeus is real. Kinsa may Ginoo sa mga way kasal, si Asmodeus. Kinsa may Ginoo sa laki versus laki, si Asmodeus. Sa babae versus babae, Asmodeus. Nakaibaw na mo. Kay dili gusto si Asmodeus mo sanay ang tao. Musanay din naglaki-laki. Uy, magpinsing. <clears throat> Nya, babae, babae. Magdampa. <laughs> Go to the world and multiply. Amen? Tawa ron? Na, nya, isip active kay ko sa exorcism, Satan is real. Satan is the demon of, of hatred. Manang hatred of Satan. Lucifer is the demon of pride. Ako ray sakto. Ako ang sakto. Kamo sayo. Nang puro nakahusto? Hindi na na sakto. Psst. Uy. Ako rin nakaibaw. Ako walking dictionary. Walking library. Dato'y bulok og ang bright. Ingon tong bulok, ay yung bright. Psst. Practice. Kuanta? Kuanta? Kining pustaanay ta. Kung di ka tubag, bugo man ka. Kinabuguan man ka. Ah, kuan. Five pesos lang ang imong multa. Ako kay bright man ko. Walking library baya ko. Kapag kakahumag pangutana na nasa akong pahak.
Nya pilang pud imo ingon pong bugo, pila po'y multa nimo kung di ka katubag sa akong pangutana? Kuan, one thousand. Kay imposible man nga di ko katubag sa imong pangutana. Pride. Ningon din ang bright, ikay una kay bugo man ka. Ingon ingon ang bugo, ikaw lay una. Sa sige. Ang una na kong pangutana na matubag nimo. Eh, kung di ka katubag, dunay five pesos nga multa. Sa may pangutana nimo, pila ka isla ang Pilipinas? Yung bugo. Nga okay ba? <laughs> Pila di ay? <laughs> five pesos. Makasapi jud ko nimong bugo ka. No? five pesos. Ingon pong bugo, ako na pod. <clears throat> Ha, sige. Walking library ba ako? Walking encyclopedia. Walking, basta. Walking dictionary. So, sa may pangutana nimo bugo ka. Ingon pong bugo. Unsay ngan sa mananap nga kung naa sa ubos, upat yang tiil. Nga kung musaka siya og mga building, kahoy, maunom iyang tiil. Ingon ding bright, naa di na. Ingon pong bugo, <laughs> one thousand pesos. <laughs> Sa naa ba di na? Wala kay kabaw. one thousand pesos. Kuot ang bright. So, naisahan ko na. Oh, okay ba ron ba? Sarang mananap. <laughs> Hindi one thousand, no? Yun na pa. Unsa may tubag? Unsa man tong mananapa? Ningon pong bugo, dahil singko pesos, oh. Wa sa ko mahibaw. <laughs> Naisahan ang bugo. <laughs> Amo, right? Unsa may message sa to? Usahay, tungod sa atong kinaadman, taas na kay tag pride. Kinsa ang nagpaluyo sa pride? Lucifer. Siya mo'y pinaka-head. Ang mga tapulan, naa po di ay? Napuyawa sa mga tapulan. Sira katog, mo matarag mo kaon, sira Facebook, masuko pag di ta mo like. <clears throat> Ya, na mo gini like, nineteen ka buk ako ra mo gud na. <clears throat> Sa ako ng laing account. <laughs> nineteen na akong account. <laughs> Pagkaluoy. Kanang tapulan. Bisag unsay sugo ni nanay reklamo, naday demonyos mga tapulan. Ready na mo? Psst. Oy. Si Belphegor.
Kining tanan nga seven capital sins duna ni demonyo ng paluyo. Si Belphegor sa Tapulan, kita mo si mong bana wa jud trabaho, si higda. I-cast out si Belphegor. Spirit of Belphegor, I command you to depart from my children. Sunod adlaw, gawas na mas Belphegor. O, panghugas og plato na, ma, nahumana. Dugaya man ka ni sugo ma. Ano man, nalayas na si Belphegor. Gamitan ninyo ang prayer of deliverance. Mga bata nga unproductive, i-deliverance ninyo. Nalipay mo wala? <clears throat> The right dose of the evil spirits is deliverance. May kanta ka, may right med ba nito? <laughs> May sumpay na, may right med ba nito? Kailangan mong gamot. Ano, no? Right med. Ang right dose sa evil spirit, the sacramentals of the church. Deliverance prayer, the holy and exorcised water, holy and exorcised oil. Gamitan na ninyo kanunay. Nalipay mo wala? Si Brother Bibot, ang uh, minister dire, asa si Brother Bibot? No? Usa sa mga ministers nato, nagtabi mi dire sa likod. Ang iyang anak, grabe gitakigan tungod sa hilanat. Ni-serve siya diri, pag uli, gitakigan gyapon. Ug iyang giingnan, gigamit niya ang sacramentals, iyang gideliverance, gigamit niya ang holy and exorcised oil. Pila ka oras milabay, aptik na kay bata, nawa ang sakit sa bata. Grabe, no? Kinsa na inyong minister, eh, Brother Bibot. <laughs> Ganina pa siya ni-share nako. Grabe kaayo ang prayer of the church. Grabe. Nalipay mo wala? Gamit.